Day po mga ka-Chickstyler. So, ito po yung snack time ng mga manok natin. So, nagpapa-snack po tayo around 12 ng tanghali. So, ito po yung saging. Yung ginagamit ko pong saging is yung Costa po. Yung Costa. Yung yellow na medyo matamis at saka puti siya. So, tapos gumagamit po tayo ng honeybee. Ito po yung honey po, pure po to. Pure po to. Legit po to. Kasi yung ibang mga honey po na binebenta, eh, minsan asukal lang po. Tinunaw lang asukal. Pero ito, legit po to. So, direkta po tayo sa nangunguha po ng mga honey sa mga probinsya, doon po tayo kumukuha. Pero dito sa mga city, medyo minsan hindi po yung mga honey po. Minsan tinunaw lang asukal. Ito po. Yun. So, linagyan na po natin to ng honey. Mga 3 kutsara sa 15 manok. Okay na po to. Yun, mga kachiks. So, ito po. Ready po natin yung mga manok sa schedule po natin. So yung pagpakain ko po, pagpa-snack ko po, 12 ng tanghali, pero once a day lang po, once a week lang po. So, nagpapakain ako nito Sunday kasi wala po tayong trabaho. Timing po. So, ready na po ito mga kachiks. So, naghihintay lang po tayo kasi medyo maulan dito sa amin, sa farm. So, hintay po tayo ng humupa yung ulan mga kachiks. So, thank you for watching mga kachiks Styler. So, basta kachiks Styler, lapitin ng chicks. Thank you po mga kachiks. Sana while watching ng video natin mga kachiks, sana click yung thumbs up na button dyan para matulungan po natin ang ating channel. So, thank you po mga kachiks at maraming salamat.